Nakita niyo ba ako guys? Kaya maingay. May pinagtataguan ako. Kasi may naniningil sa akin ng Lazada. Inutang ko kasi. Wala akong pambayad. <laughs> Hello, magandang umaga. Kumain na ba kayo? Tatanong lang po. Kumain ka na? Baby? <laughs> Hello, magandang umaga. Magandang umaga sa'yo, baby. Are you there? <laughs> Iniisip ako na ano, sasabihin ko kasi guys eh. Alam niyo guys, huwag kayong mag-isip na ano yung walang mga trabaho. Kasi ako wala akong trabaho ngayon eh. Huwag kayong marami akong nakalakal dito sa amin. Sunod nga, yung refrigerator namin kakalakalin ko na eh. Kasi naiinis ako. Nahihirapan ako maglinis. Kaya tatansuin ko na lang siya. <laughs> 300 din yun, di ba? <laughs> Kasi guys, dito sa amin, marami na ako kinalakal eh. Meron 32 inches TV. At meron 19 inches na TV. At isang 16 inches na TV. Lahat yan guys, kinalakal ko. Kasi naghihirap na ako. Hindi katulad ng mga ibang YouTuber na mayayaman. O di ba? Kung walang mayaman, eh di wala ako. <laughs> Sige na. Magandang umaga. Hasta la vista, baby. Are you there?